Welcome to my channel Buknoy T V. Huwag kalilimutan mag-subscribe at mag-likes para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Swerte ni Bato de la Rosa na may due process pa siyang ine-enjoy. Ang mga natokhang, pinaslang kaagad without any presumption of innocence. Batas sa aking kamay sa panahon ni Duterte na animoy inutang sa kanila ang buhay ng tao. Walang awa nilang pinapatay ang mga inosenteng civilian. Walang puso si Duterte at Bato de la Rosa at ang mga criminal nilang mga pulis. Pagkatapos naghahanap si Bato de la Rosa ng due process, samantala yung mga libo-libo nilang pinapatay na mga inosenteng mga tao ay walang due process. Nasaan ang katarungan ng mga ipinapatay ni Duterte at Bato de la Rosa? Hindi kayo Diyos Rodrigo Duterte at Bato de la Rosa. Mga salot kayo sa lipunan, mga demonyo kayo. O ngayon bumalik na sa inyo ang mga masamang ginawa ninyo sa mga libo-libong mga inosenteng mga tao na pinapatay nyo. Naghasik kayo ng lagim sa bansang Pilipinas. Wala kayong naidulot na kabutihan sa bansa. Naging salot kayo sa lipunan. Ngayon sinisingil na kayo sa inyong mga kademonyuhan ginawa sa mga taong walang awa ninyong pinapatay na walang kalaban-laban. Mas masahol pa kayo sa leyon. Hindi makatao ang ginawa ninyo ni Duterte. Naakala ninyo ang buhay ng tao ay inutang sa inyo. Mas mabuti pa si Hitler, hindi niya kalahi ang ipinapatay niya. Pero kayo ni Duterte, mga kapwa Filipino ang pinapaslang ninyo. Sa dinanas ninyo ngayon at ni Rodrigo Duterte ay isang karma ang tumama sa inyong dalawa. Si Lord ang nagparusa sa inyo sa mga kademonyuhan ginawa ninyo. May kapalit ang masamang ginawa sa kapwa. Magpasalamat tayo may Antonio Trillanes na lumaban sa masamang gawain nina Duterte at Bato de la Rosa. At magpasalamat din tayo sa mga taong lumaban laban sa kasamaan nina Rodrigo Duterte at Bato de la Rosa. Dahil sila ang naglakas loob na nindigan para ipaglaban ang kademonyuhan ginawa ni Duterte at Bato de la Rosa. Nauunawaan namin ang inyong matinding damdamin at pagkadismaya hinggil sa mga isyu ng War on Drugs sa nakaraang administrasyon ni Rodrigo Duterte, lalo na ang inyong pagkontra sa sinasabing pagkakaiba ng pagtrato sa mga akusado at sa mga naging biktima. Ang inyong pahayag ay nagpapahayag ng malalim na pag-aalala tungkol sa due process, hustisya, at ang kawalan ng awa na inyong nakita sa mga operasyong nagresulta sa pagkamatay ng maraming tao. Narito ang ilang punto na kaugnay ng inyong sinabi, batay sa mga pampublikong usapin at batas. Due process. Ang konsepto ng due process, wastong proseso, ay isang fundamental na karapatang legal na nangangahulugang ang sinumang akusado ay dapat bigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang sarili bago sila parusahan ng Estado. Ang inyong paggamit nito sa konteksto ni Bato de la Rosa ay tumutukoy sa irony na iginigiit niya ito ngayon, samantalang ang mga pinatay umano ay hindi nabigyan ng pagkakataong ito.
Extrajudicial killings, E J Ks, ang mga paratang ng pagpatay ng walang hatol ng korte, extrajudicial killings, ay matindi at naging sentro ng maraming investigasyon, lokal man o internasyonal. Ito ang sentro ng inyong pagkadismaya sa walang awa na pagpapatupad. Katarungan, ang inyong paghahanap sa katarungan para sa mga naging biktima ay isang malaking isyu na patuloy na tinatalakay sa lipunan at mga ahensya ng gobyerno. Ang mga ganitong isyu ay kumakatawan sa malalaking hamon sa pagpapatupad ng batas at pagprotekta sa karapatang pantao sa bansa. Sa dinaranas ngayon ni Rodrigo Duterte at napabalitang may warrant of arrest na si Bato de la Rosa, ito ang parusa sa kanila ng Panginoon sa mga libo-libong mga inosenteng mga civilian na ipinapatay nina Rodrigo Duterte at Bato de la Rosa. Ngayon inabutan na kayo ng karma. Pinarusahan kayo ng langit. Kung dito sa Pilipinas ay hindi kayo pinaparusahan dahil mga kasabwat ninyo ang mga fiscal, judge at justices at ombudsman, at Napolcom at P N P Internal Affairs Service. Dahil natatakot sa inyo na baka patayin ninyo. Kaya lubos nagpapasalamat ang taong bayan na may Antonio Trillanes at mga biktima ng extrajudicial killings na lumaban sa kasamaan nina Rodrigo Duterte at Bato de la Rosa. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.